Palagi mong naririnig na lahat ng gulay ay masustansya, ngunit iyon ay isang mapanganib na mito. Nagulat ang mga bagong pag-aaral na nagsiwalat na ang ilang gulay ay tahimik na nagpapataas ng blood sugar, nagpapalala ng pamamaga ng mga kasukasuan, at nagdaragdag pa ng panganib ng kamatayan hanggang walumpu't tatlong porsyento. At siyamnapu't siyam na porsyento ng mga senior citizen ay walang ideya tungkol dito. Sa video na ito, ibubunyag namin ang apat na gulay na dapat mong kainin at apat na dapat mong iwasan ayon sa kung gaano sila kasama o kaligtas sa buhay. At ang pinakamasama, ang number one na pinakadelikadong gulay ay malamang nasa iyong kusina ngayon. Ayon sa isang pag-aaral, maaari nitong taasan ang iyong panganib sa heart failure hanggang siyamnapu't isang porsyento. Ngunit ang tamang mga gulay ay maaaring magpababa ng pamamaga, magpasigla ng memorya, at magdagdag pa ng labindalawang taon sa iyong buhay. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa mga komento, mula saang lungsod ka nanonood, nang walang patumpik-tumpik, simulan na natin sa mga mabubuting gulay, mula sa pinakahuli hanggang sa pinakamakapangyarihan. Okay, simulan na natin. Apat na gulay na dapat mong kainin. Gulay bilang apat, purple cabbage o lila na repolyo. Maaring simpleng tingnan ang lila na repolyo, pero ang epekto nito sa kalusugan ay tunay na kamangha-mangha, lalo na para sa mga senior. Para sa maraming Pilipino, madalas nating nakakaligtaan ang gulay na ito. Pero alam mo ba na ito'y isa sa pinakamabisang panlaban sa pamamaga ng katawan? Ang makapangyarihang kulay lila nito ay galing sa anthocyanins, isang uri ng natural antioxidant na lumalaban sa free radicals. Ang mga free radicals ay maliliit pero mapaminsalang molecule na nagpapabilis sa pagtanda at sumisira sa ating mga selula. Sa madaling salita, parang tagalinis ng katawan ang anthocyanins. Tinatrabaho nito ang mga kalat sa loob ng ating katawan para manatili tayong malusog. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu mula sa Journal of Clinical Nutrition, ang mga seniors na regular na kumakain ng gulay na mayaman sa anthocyanins tulad ng lila na repolyo ay may dalawampu't apat na porsyento na mas mababang panganib sa sakit sa puso. Hindi lang puso ang tinutulungan nito, pati tiyan. Ang repolyo ay puno ng fiber at prebiotics na nagpapalakas sa mga good bacteria sa ating bituka. Para sa mga Pilipinong lampas singkwenta o setenta na, ang malusog na tiyan ay susi sa mas matibay na immune system, mas magaan ang tiyan, at mas maayos ang pag-absorb ng bitamina sa katawan.
Mas mainam kainin ang lila na repolyo ng hilaw o bahagyang luto lang. Kapag niluto ng matagal, nawawala ang mga bitamina. Subukan itong ihalo sa ensaladang may olive oil at apple cider vinegar. Panalong kombinasyon. Pwede rin itong i-stir fry ng may kaunting bawang o turmeric para sa dagdag na anti-inflammatory boost. Mura lang ito sa palengke, madaling hanapin, at tumatagal ng linggo sa ref. Para sa mga senior na may rayuma, alta presyon, o kahirapan sa panunaw, ang lila na repolyo ay simple ngunit sobrang epektibong kasama sa araw-araw. Isa itong super gulay na Pinoy-friendly. Gulay bilang tatlo, okra, lihim na sandata ng mga senior sa malusog na pagtanda. Karaniwan ng naiitsapwera ang okra sa hapagkainan ng maraming Pilipino, lalo na't kilala ito sa malapot nitong texture. Pero kung ikaw ay nasa edad animnapung taas, maaaring ito ang gulay na dapat mong yakapin. Dahil ang simpleng okra ay may kakayahang baguhin ang kalusugan mo. Ang okra ay may taglay na soluble fiber na tinatawag na mucilage, isang gel-like substance na tumutulong pabagalin ang pag-absorb ng asukal sa ating bituka. Sa mga Filipino senior na unti-unting nagiging insulin resistant, mahalaga ito dahil tinutulungan nitong makontrol ang blood sugar level. Ayon sa isang dalawang libo dalawampu't isang study sa Journal of Food Science and Nutrition, ang mga taong kumain ng okra araw-araw sa loob ng walong linggo ay bumaba ang fasting blood sugar nila ng higit sa dalawampung porsyento, katulad ng epekto ng gamot, pero walang side effects. Para sa mga diabetic o pre-diabetic, napakalaking bagay nito. Pero hindi lang sa blood sugar, malakas ang okra. Mayroon din itong quercetin at flavonoids, mga antioxidants na tumutulong pababain ang oxidative stress sa utak. Kung ikaw ay madalas makaranas ng brain fog, pagkalimot, o maagang senyales ng cognitive decline, ang okra ay maaaring makatulong sa iyo. Bukod pa rito, vitamin K sa okra ay mahalaga sa blood clotting at bone health. Lalo na sa mga senior na madaling madulas o mabalian, malaking tulong ito. Mayaman din ito sa folate na tumutulong sa red blood cell formation at energy levels. Tips sa pagluto: steam o ilahok sa sabaw para mas kumapit ang lasa. Ibabad muna sa suka tatlumpung minuto para mabawasan ang lagkit. Gupitin, lagyan ng olive oil at asin, at i-roast sa oven para sa mas crispy na bersyon. Maaring hindi mo agad magustuhan, pero kapag nalaman mong ito'y panangga sa diabetes, sakit sa puso at problema sa utak, mapapaisip kang isama na ito araw-araw sa pinggan mo.
Isa itong simpleng gulay pero taglay ang lakas para sa mahabang, masigla at balanseng buhay ng bawat Pilipinong senior. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero tatlo sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Gulay bilang dalawa, beetroot, lakas ng dugo, lakas ng katawan. Ang beetroot o beets ay hindi lang basta makulay na ugat, ito ay isang natural na pampalakas ng daloy ng dugo na napakahalaga lalo na para sa mga Pilipinong senior na lampas sa animnapu. Sa edad na ito, kadalasang tumitigas ang ating mga ugat, arteries, kaya nahihirapan ang dugo na dumaloy ng maayos. Nagdudulot ito ng mataas na presyon, hirap sa puso, at pagkapagod kahit walang ginagawa. Pero ang beetroot ay may natural na nitrates na sa loob ng katawan ay nagiging nitric oxide, parang muscle relaxer sa blood vessels. Pinapaluwag nito ang daluyan ng dugo, kaya mas malaya ang pag-agos, bumababa ang blood pressure, at gumagaan ang trabaho ng puso. Sa isang pag-aaral noong dalawang libo't labing siyam sa Hypertension Research, napatunayang ang pag-inom ng beet juice araw-araw sa loob ng apat na linggo ay nakababa ng average na labing isang punto sa systolic blood pressure ng mga matatanda. Hindi lang puso ang napoprotektahan, pati utak. Ang utak ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na blood flow para manatiling alerto, malinaw ang memorya, at mabilis sa pagdedesisyon. Sa isang dalawang libo labing pitong study sa Journals of Gerontology, ang mga matatandang uminom ng beet juice bago mag-ehersisyo ay nagpakita ng mas aktibong frontal lobe, bahagi ng utak na may kinalaman sa memorya at reasoning. Bukod sa daloy ng dugo, ang beetroot ay anti-inflammatory din. Salamat sa betalains, isang grupo ng antioxidants na tumutulong sa mga may arthritis o pananakit ng kasukasuan. May taglay din itong folate at manganese na tumutulong sa energy metabolism. Mahalaga lalo na kung mabilis kang mapagod. Paano ito kainin? Subukan itong i-roast para lumabas ang natural na tamis o ihalo sa smoothies kasama ang apple at luya. Pwede rin ang isandaang porsyento pure beet juice o kaya ay yung vacuum-packed pre-cooked beets. Prito, hiwa, kain. Tandaan, sa bawat subo ng beetroot, para kang nagbibigay lakas sa puso't isipan mo.
Gulay bilang isa. Kale, gulay na pangmatagalan ang galing para sa senior. Ang kale ay hindi lang isang uso-uso na superfood sa mga banyagang bansa. Ito ay isang gulay na napakahalaga para sa kalusugan ng mga senior, lalo na sa mga Pilipinong nais manatiling malakas, alerto, at independent habang tumatanda. Marami sa atin ang sanay sa kangkong at pechay, pero ang kale ay dapat isama sa ating listahan ng pang-araw-araw na gulay para sa long life. Bakit? Dahil sa dami ng benepisyong dala nito sa katawan, lalo na sa mata, utak, puso, at buto. Ang kale ay mayaman sa lutein at zeaxanthin, mga antioxidant na tumutulong sa pagprotekta ng ating paningin at pagbagal ng pag-urong ng memorya. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu sa Neurology, ang mga matatanda na may mataas na konsumo ng lutein at zeaxanthin ay mas mabagal bumaba ang cognitive function. Ibig sabihin, mas malinaw ang pag-iisip, mas alerto, at mas kaya pa rin magdesisyon ng maayos kahit senior na. Hindi lang yan, protector din ito ng puso. Taglay ng kale ang potasyo at magnesyo, dalawang mineral na tumutulong magpababa ng blood pressure at sumusuporta sa normal na tibok ng puso. Mayroon din itong napakataas na level ng vitamin K na nagpapalakas ng buto at pumipigil sa pagtigas ng mga ugat na kadalasang nauuwi sa atake sa puso. Kung may rayuma ka, diabetes o mataas ang kolesterol, kale din ang sagot. Mayroon itong anti-inflammatory compounds gaya ng kaempferol at glucosinolates na nagbabawas ng pamamaga sa kasukasuan at loob ng katawan. Tip, iwasan ang hilaw na kale kung may thyroid issues ka. I-steam lang ito, isote sa olive oil at bawang, o gawing homemade kale chips. Para healthy na, masarap pa. Mura, matagal mapanis, madaling hanapin, ano pa ang hahanapin mo? Kung may isang gulay na pwedeng magpahaba ng buhay, ito na ang kale. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero uno sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Ang apat na gulay na dapat mong iwasan mula sa pinakaligtas hanggang sa pinakadelikado. Ngayong alam mo na ang apat na gulay na nakakapagpagaling ng puso, nagpoprotekta sa utak, at nagpapanatili ng malakas na katawan pagkatapos ng anim na pung oras na para malaman ang kabilang side ng katotohanan. Ang susunod na apat na gulay na ito ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit tuwing kinain mo sila, unti-unti nilang sinisira ang iyong blood sugar, pinapalala ang pamamaga ng mga kasukasuan, at pinipinsala ang iyong mga organo. Tara, alamin natin ang apat na gulay na dapat mong iwasan mula sa pinakaligtas hanggang sa pinakadelikado. Gulay bilang apat, mais tahimik, pero delikado para sa seniors. Sinong mag-aakala na ang paboritong mais, kapag iniihaw sa kanto, ginagawang binatog o isinasahog sa sopas, ay maaaring maging tahimik na banta para sa kalusugan ng mga Pilipinong lampas anim na po? Para sa marami, ang mais ay parte na ng pang-araw-araw na buhay. Pero alam mo ba na sa likod ng natural nitong tamis at malutong na sarap, may seryosong panganib itong dala? Ang mais ay isang high glycemic vegetable, ibig sabihin ay mabilis nitong pinapataas ang blood sugar level. Kapag madalas itong kainin, lalo na ng mga seniors, nagkakaroon ng biglaang insulin spike na sa paglipas ng panahon ay nagdudulot ng insulin resistance. Ito ang simula ng pre-diabetes o type two diabetes, kadalasang hindi nararamdaman hanggang lumala. Ayon sa isang pag-aaral ng Diabetes Care dalawang libo dalawampu, ang mga matatanda na regular na kumakain ng mais ay may apatnapu't anim na porsyento na mas mataas na tsansa ng pagkakaroon ng insulin resistance at sakit sa puso. Hindi tulad ng lentils o brown rice, ang mais ay nagbibigay lang ng panandaliang enerhiya. Matapos ang saglit na sigla, bigla ring babagsak ang energy. Para itong roller coaster ride sa loob ng katawan na nakakastress sa puso at hormones. Sa kultura natin, mahirap iwasan ang mais. Pero hindi ibig sabihin ay tuluyan mo na itong kailangang talikuran. Pwede pa rin, pero sa tamang dami lang. Mas mainam kung ipapalit ito paminsan-minsan sa low glycemic na gulay tulad ng cauliflower, upo, zucchini o ampalaya. Iwasan na rin ang cream corn, delatang mais na may asukal at sweet corn na sobrang tamis. Tandaan, ang kalusugan mo ay hindi lang nakasalalay sa malalaking bagay. Minsan, nasa mga simpleng gulay ang susi ng mas mahabang buhay. Ang mais ay hindi kalaban, pero para sa senior na gustong maging malusog, dapat itong lapitan ng may ingat, disiplina at kaalaman.
Gulay bilang tatlo, patatas, comfort food or health risk para sa mga seniors? Sa maraming tahanan sa Pilipinas, hindi mawawala ang patatas sa ulam. Paborito ito lalo na kapag pritong-prito o ginawang mashed potato na may butter. Para sa marami, comfort food ito. Pero para sa mga senior na edad animnapu pataas, dapat pag-isipan ng mabuti ang madalas na pagkain nito. Bakit? Ang patatas ay isang starchy vegetable na mataas sa glycemic index. Ibig sabihin, mabilis nitong pinapataas ang blood sugar levels pagkatapos kainin. Kapag ito ay madalas na nangyayari, parang roller coaster ang epekto sa katawan. Mabilis na tumaas ang insulin, tapos biglang bumagsak ang energy. Ito ay nakakapagod sa pancreas at nagpapababa ng insulin sensitivity na pwedeng mauwi sa insulin resistance o type two diabetes. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo't labing-anim mula sa B M J, ang mga taong kumakain ng patatas ng apat o higit pang beses sa isang linggo ay may tatlumpu't tatlong porsyento na mas mataas na panganib magkaroon ng high blood pressure. Isang seryosong problema, lalo na sa mga nakatatanda. Hindi rin matatawag na malusog ang paraan ng pagluluto ng patatas dito sa atin. Kadalasan, pritong-prito o minamash na may maraming butter at asin, mga sangkap na nagpapalala sa kalusugan ng puso at bato. Ang fried patatas ay naglalaman ng acrylamide, isang toxic compound na nakakapagpasikip ng mga ugat. Para sa mga seniors na gustong manatiling malakas at malusog, mas mabuting gawing treat lang ang patatas at subukan ang sweet potatoes bilang alternatibo. Mas mataas ang fiber at antioxidants nito at mas mababa ang epekto sa blood sugar. Subukan itong i-roast na may kaunting olive oil at cinnamon para mas masustansya. Kaya sa susunod na magluto, isipin ang kalusugan, hindi lahat ng paborito ay laging mabuti, lalo na kapag tumatanda na tayo. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero anim sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. Ang iyong feedback ay tutulong sa akin na magpatuloy sa paggawa ng content na nagdidiwang at nagbibigay lakas sa iyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Gulay bilang dalawa, talong. Masarap, pero dapat mag-ingat, lalo na sa mga senior. Alam mo ba na ang talong na madalas nating kinakain sa paboritong ulam ay may tagong panganib lalo na para sa mga matatanda? Oo, kilala ang talong bilang mababa sa calories, kaya nga paborito ito ng marami. Pero para sa mga senior, may mga natural na sangkap dito na pwedeng magdulot ng hindi magandang epekto sa katawan. Ang talong ay may tinatawag na alkaloids, mga natural na kemikal na parang depensa ng gulay na ito. Sa mga matatanda na may sensitibong katawan, lalo na kung may arthritis, pananakit ng kalamnan, o mga problema sa nerbiyos, ang mga alkaloid na ito ay maaaring magdulot ng pamamaga. Ayon sa pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't isa sa Frontiers in Pharmacology, ang mga compound na tulad ng solanine at nasunin na nasa talong ay maaaring magpalala ng pamamaga at stress sa mga cells. Bukod dito, madalas din sumipsip ang talong ng mantika kapag niluluto, lalo na kung pritong-prito o inihaw. Ang kombinasyon ng mantika, init, at alkaloids ay nagdudulot ng pro-inflammatory na epekto sa katawan na pwedeng magdulot ng mataas na presyon ng dugo at iba pang problema sa kalusugan. Isa pang dapat bantayan ay ang oxalates sa talong na posibleng magdulot ng kidney stones lalo na sa mga taong may mahina ng kidney function, karaniwan na sa edad animnapu pataas. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo't labing siyam, ang pagkain ng mga gulay na mataas sa oxalates ay nagpapataas ng risk ng bato sa bato sa mga senior. Para sa mga may sensitibong tiyan naman, maaaring magdulot ng kabag o iritasyon ang talong lalo na kung hindi maayos ang pagluto o kapag kinain kasama ang balat nito. Kung gusto mo pa rin kumain ng talong, siguraduhin lutuin ito ng maayos, tanggalin ang balat, at ibabad sa tubig na may asin para mabawasan ang pait at mga harmful compounds. Pero tandaan, may mga mas ligtas na gulay na pwedeng kainin na nagbibigay pa rin ng nutrisyon ng walang panganib. Kaya sa mga kapwa nating senior, mag-ingat sa talong. Bagamat masarap, ito ay maaaring lihim na makasama kaysa makatulong sa ating kalusugan. Piliin ang gulay na mas nagpapalakas at nagpapasaya sa ating katawan. Gulay bilang isa, delatang kamatis. Alam mo ba, mga kababayan, na ang delatang kamatis na madalas nating ginagamit sa mga ulam tulad ng spaghetti, adobo o sinigang ay hindi pala ganoon ka-safe lalo na para sa mga matatanda?
Ang sariwang kamatis ay maganda pa rin para sa katawan, puno ng bitamina at lycopene na tumutulong sa kalusugan ng puso at balat. Pero ang delatang kamatis, iba ang usapan. Karamihan sa mga lata ng kamatis ay may patong ng kemikal na tinatawag na B P A o bisphenol A. Ginagamit ito para hindi kalawangin ang lata at para tumagal ang shelf life. Pero ito rin ay kilalang hormone disruptor. Ibig sabihin, nilalabag nito ang natural na balance ng hormones natin, lalo na ang estrogen at testosterone. At kapag tumatanda tayo, mas malaki ang epekto nito dahil bumababa na ang natural hormone levels natin. May pag-aaral pa nga noong dalawang libo't dalawampu na nagsabing ang mga taong may mataas na antas ng B P A sa dugo ay may siyamnapu't isang porsyento mas mataas na panganib na magkaroon ng sakit sa puso. Nakakatakot, di ba? Ang acidic na katangian ng kamatis ang nagpapalala pa. Nilalason nito ang B P A lining ng lata, kaya tumatagas ang kemikal papunta sa pagkain. Hindi lang yon, ang delatang kamatis ay madalas din mataas sa asin. Isang tasa lang ng tomato sauce ay pwedeng maglaman ng mahigit limang daang miligram ng sodium, halos isang kapat ng araw-araw na limit ng asin. Kaya kung mahilig kang gumamit nito sa mga lutong bahay mo, maaring mataas ang blood pressure mo at posibleng magpahirap pa sa bato at puso. Ano ang pwede nating gawin? Simple lang. Gumamit ng tomato sauce sa glass jar o magluto ng sarili mong sauce mula sa sariwang kamatis. Kung delata talaga ang gagamitin, hanapin ang may label na B P A free. Hugasan muna ang delata o kamatis para mabawasan ang asin. Subukan ang pag-roast ng kamatis kasama ang bawang at olive oil para masarap na walang toxic. Mga kababayan, huwag nating balewalain ang simpleng pagkain na ito. Para sa kalusugan natin, lalo na sa edad na animnapung taon pataas, mahalagang maging maingat sa mga kinakaing pagkain. Ang delatang kamatis ay maaaring maliit na panganib sa una, pero sa katagalan, ito ay malaking pasakit para sa puso, utak at hormones. Piliin ang mas ligtas at mas malusog na paraan para sa ating pamilya at kinabukasan. Panghuling mga kaisipan, pagkatapos ng edad animnapu, ang bawat kagat ng iyong kinakain ay maaaring magpatibay o magpahina sa iyo, at ngayon alam mo na ang katotohanan. Hindi lahat ng gulay ay ligtas. Ang ilan ay magpapalakas sa iyong puso, utak at enerhiya. Ang iba naman ay maaaring tahimik na magpataas ng blood sugar, mag-spike ng blood pressure at magpabilis ng pagtanda nang hindi mo nararamdaman hanggang sa huli.
Ang mabubuting gulay ay magpoprotekta sa iyo, lalaban sila sa pamamaga, magpapalakas ng memorya, at magbabalance ng hormones ng natural. Ang masasama ay nagkukunwaring healthy, ngunit unti-unting sumisira sa iyong lakas, tiyan, at maging sa kidneys. Ngunit ngayon, armado ka na ng katotohanan at maaari mo nang bawiin ang kontrol. Kaya sabihin mo sa amin sa mga komento, aling gulay ang pinakanagulat sa iyo ngayon? At kung gusto mo ng mas maraming science-based na payo sa pagkain para manatiling malakas, matalino, at independente hanggang sa iyong pitumpu at higit pa, pindutin na ang subscribe button. Ang iyong katawan ay nararapat sa mas mahusay kaysa paghuhula. Tama na natin ito ng magkasama. Kung mayroon kang anumang mga katanungan o nais ibahagi ang iyong sariling mga karanasan, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.